Sabi sa Matthew twenty-seven forty-six, bago mag three p m, sumigaw si Jesus ng malakas, Eli, Eli, lema sabachthani. Ibig sabihin, Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Sa mga huling oras ni Jesus sa panahon ng kaniyang paghihirap habang siya ay nasa krus, sinabi niya ang mga salitang makikita rin sa Awit twenty-two. Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Bakit kay layo niyo sa akin? Dumadaing ako sa hirap, ngunit hindi niyo pa rin ako tinutulungan. Diyos ko, araw-gabi tumatawag ako sa inyo, ngunit hindi niyo ako sinasagot, kaya wala akong kapahingahan. May parallel sa naramdaman noon ng psalmist na siyang na-experience rin ni Jesus sa cross. Lumaki si Jesus na well-versed sa scriptures at sa pamamagitan nga ng psalm ni David, inexpress niya kung ano ang sigaw ng puso niya. Sa moment na inak ng Diyos ang kanyang judgment at pinasa ni Jesus ang kasalanan ng sanlibutan, kahit alam naman ni Jesus kung ano at para saan yung kanyang ginagawa, iba pa rin ang tama sa kanya ng realidad. Sa panahon na naranasan niya ang great pain and suffering, he felt forsaken. Kahit na may intimate relationship ang Diyos Ama at si Jesus, naramdaman niyang inabandon na siya. Nung sinabi ni Jesus, Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Ramdam mo yung sakit? Legit yung pain. Isipin mo yung tinitreasure ng Ama, yung begotten Son, na experience yung agony sa cross na dapat sana tayo yung nakararanas. Minsan ba sa buhay mo, naranasan mo kung ano yung mahalaga para sa'yo, eh inabandona ka? Minsan ba napatanong ka, bakit parang ang layo ng Diyos? O kaya nasaktan ka dahil yung relasyon na matagal mong inalagaan, nasira. Yung mga itinuring mong kaibigan, kinakancel ka. Yung trabaho na hinangad mo, hindi mo nakuha. Yung sweldong pinaghirapan mo, nawalang parang bula. Yung negosyong pinagsikapan mo, naglaho. Yung ipinanalangin mong mabuhay at gumaling ang mga mahal mo sa buhay, kabaligtaran ng naging tugon. Maaring sa tingin mo ay hopeless situation ka na, na pinabayaan ka ng Diyos. Pero alam mo ba na hindi yun totoo? Sa panahon na feeling mo iniwan ka, tandaan mo ang ramdam na ramdam ka niya. Hindi lingid kay Jesus kung ano yung pakiramdam mo kahit yung mga pag-iyak mo. Dahil siya mismo, na-experience niya ang lahat ng sakit at mas matindi pa. Sa pagsabi ni Jesus ng, My God, my God, why have you forsaken me? In the midst of suffering or pain, in a seemingly hopeless situation, nandun pa rin ang pag-asa. Yung perfect sacrifice ni Christ, sapat na yon para malaman mong dakila ang pagmamahal niya sa'yo. Na-overcome na ni Jesus ang lahat.
We will never be forsaken. Hindi ka niya iiwan, hindi ka niya pababayaan sa lahat ng pagkakataon. And this is our hope and confidence. Panghawakan mo sana ito, kaibigan.